AI Insights PH News Channel.
Nalubog sa baha ang maraming area sa Dubai dahil sa matinding pag-ulan sa Gulf region. Maraming mga daan at sasakyan ang lubog sa tubig, matapos makaranas ng ulan na katumbas sa typical yearly rainfall average sa Dubai, sa loob lamang ng 24 oras. Dahil dito, naapektuhan ang mga operasyon sa lungsod. Samantala, 50 flights sa Dubai Airport ang nakansela. Nakaranas din ng matinding pag-ulan at baha ang Oman kung saan 18 ang naitalang patay. Dalawa naman ang naiulat na nawawala. Dati nang inihayag ng Emirati at Omani government na maaaring magdulot sa kanila ng pagbaha ang nangyayaring climate change.
AI Insights PH News Channel.